Pare, matanong ko lang, matanong sa inyong dalawa, ano ba talaga ang pinaka malawak ang karagatan? Ang Pilipinas ba o China? Alam nyo mga repa, sa aking palagay, ano, China. Sa ano lang naman yun ha, sa aking palagay lang yun ha. Mga repa, sa aking palagay lang ha. Palagay ko, Pilipinas natin eh. Paring Ikik, bakit man naman nasabi yan na China? Sige nga, paliwanag mo nga. Kasi, paring Buloktoy, paring Monyo, kaya ako na masabing mas malaki ang karagatan ng Pilipinas dahil iba kasi ang China, mga repa eh. Ha? Eh, ang laki-laki ng China, pare. Ang laki-laki ng karagatan ng China eh. Di ba? Ikaw naman, paring Monyo. Sige. Kwento mo nga kung paano, bakit mo ngayon nasabi na ang Pilipinas ang may pinakamalaking karagatan sa China. China lang ha, China lang tsaka Pilipinas ha, hindi yung buong mundo ha. Baka isama niyo yung buong mundo, di ba? Seryoso tayo ngayon dito ah. Kaya ako nasabi pare na mas di hamak na mas malaki ang karagatan ng Pilipinas kaysa sa China. Hindi, kahit sabihin na natin ano, kahit sabihin na natin buong mundo na to, pare, walang tatalo sa Pilipinas pagdating sa pinakamalaking karagatan sa buong mundo, lalong-lalo na ang China. Sapagkat ayon sa pag-aaral ng siyensya, ha, wow ah, siyensya talaga ah, sana all. <laughs> May nagmamagaling. May nagmamagaling na monyo. <laughs> Mga pare naman, paring Buloktoy, paring Ekek, huwag niyo naman ako biruin. <laughs> Eh, sinasabi ko lang sa inyo eh. Ganito yan. Kaya ako lang naman nasabi na mas malaki talaga ang Pilipinas natin. Dahil syempre, yun nga, sabi ko nga sa inyo, ayon sa pag-aaral ng siyensya, di ba?
Ang Pilipinas daw ay ang pinakamalaking karagatan sa buong mundo dahil ang Pilipinas ay binubuo ng humigit kumulang sa 7,100 7,107 mga pulo. O, di ba? Di ba? Di ba? Pag-aralan naman natin yan nung mga elementary tayo eh. Hindi nyo ba yan natatandaan yan? O baka maya, baka ba nagle-lecture yung mga teacher nyo nung nag-aaral ko ng elementary, baka mga yan, natutulog lang kayo, baka absent kayo eh. O, di ba? O kaya kung hindi naman kayo mga absent, baka mga nagka-cutting class kayo. Kaya hindi nyo alam to. No? Sige na, sige na, sige na. Tuloy mo na kwento mo. Tuloy mo na. Tuloy. Hindi, kasi naman talaga pare, talagang di hamak naman talaga mas malaki ang karagatan ng Pilipinas sa China. Kasi, kaya nga tayo pinag-aagawan ng mga bansa eh. Ha? Kaya nga interesado rin ng seryoso talaga. Kaya nga ang China nga gustong sakupin ng karagatan ng Pilipinas kasi maraming yaman dito sa Pilipinas. Maraming kayamanan sa karagatan ng Pilipinas pa, mga pare. Ha? Andyan yung malalaking langis. Na alam ng China yan, kaya pinag-iinterest ng at China kasi mga agol talaga ng teritoryo yan eh. Di ba? Malaki talaga pare ang karagatan ng Pilipinas kumpara sa China pare. Ha? Kasi kung malaki yung China pare sa karagatan ng Pilipinas, hindi na mga agaw ng ano yan, teritoryo ng may teritoryo. Naintindihan nyo ba ako pare? Paring ek-ek, paring Bloktoy? Ba? Eh, ano naman lalaki ng dagat ng Pilipinas mo sa dagat ng China? Eh, ang laki-laki ng bansa ng China. Anong ilalaki ng Pilipinas mo sa karagatan ng Pilipinas? Ang laki-laking bansa ng China. Mga pare, nagkikwentuhan lang tayo ha. Ano lang tayo, real talk lang tayo dito pare ha. Walang ano, walang debate ha. Tuloy mo lang paring ano, Monyo, tuloy mo lang kwento mo. Sige, sige, tuloy mo lang. Oh. Sige, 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 ano, sige, paring Bloktoy. Paring Ek-ek ah. Ang pinag-uusapan natin dito, ha, hindi palakihan ng bansa. Di ba paring Bloktoy? Ang pinag-uusapan natin dito, ha, yung karagatan, kung sino ang mas malaki ang karagatan ng Pilipinas at saka China. Naintindihan mo ba, paring Ek-ek? Susto.
Oo na, oo na, oo na. Naiintindihan ko na, naiintindihan ko na, naiintindihan ko. Eh, hindi mo nga maipaliwanag kung bakit mas malaki ang karagatan ng Pilipinas sa China eh. Lutang na lutang ka naman eh. O, ngayon, paliwanag mo. Kanina pa kita tinatanong, di mo maipaliwanag eh. Kasi pare, ito na lang ah, sample ko na, bigyan ko kayo ng sample na dalawa ha. Kung mas malaki ang karagatan ng China sa Pilipinas, o eh di wow, eh di sana, hindi na sila nang-aagaw ng teritoryo. <laughs> Diba? O ano ngayon? Anong masasabi mo ngayon? Diba? Yun lang. Ang hinahanap ko kasi sa'yo, paliwanag mo bakit mas malaki ang karagatan ng Pilipinas. Paulit-ulit na lang ako sa'yo, hindi mo pa ako maiintindihan eh. Basta mga pare, ano lang tayo rito ha, real talk tayo, wala tayong pinagtatalunan dito ha, kundi ano lang tayo dito ha, paliwanagan lang tayo dito mga repa ha. Ito lang mga pare ha, ang ginagawa ng mga China na yan ha. Ano ba, ano, alam niyo naman to, balitang balita to, viral pa nga to mga pare ha, sa national television, mga media-media dyan, mga yung sa YouTube, sa lahat ng mga media-media dyan mga pare, na ang ginagawa ng China pare, dito na nangingisda yung mga yan. Ha? Dito na nangingisda. Tapos binubuli pa yung ating mga mangingisda rito, binubomba ng tubig, yung mga barko natin binubomba ng tubig. Tapos pareng ek sasabihin mo mas malaki ang karagatan ng ano, mas malaki ang karagatan ng China kaysa kumpara sa Pilipinas. Kasi pare, kung malaki ang karagatan ng mga insekto na yan, eh di dapat hindi na sila nangangamkam ng mga lupa na hindi naman nila pag-aari pare. Nanalo na nga tayo sa international ano law, di ba? Tapos mga agop, sus Maria Joseph naman pare naman, pare naman, makinig ka nga, kukutin mo, isipin mo. Ha? Paring ek-ek, asa ba napunta ang utak mo, ek-ek? Mo tong paring ano, bulok to, tingnan mo tong lutang na monyo na to. Ha? Pinag-usapan natin dagat, hindi lupa. Ngayon, lupa ka na naman. Lutang na lutang talaga tong mokong na to. <laughs> Ano pare? Kanina pa kita napapansin, bakit maka-China ka? Ha? Maka-China ka, kanina ka pa eh. Panay ka tanggol sa China eh. May mapapala ka ba sa China kung ipagtatanggol mo ang China? Aba, ay, mo na to. Eh, baka magkagera dito eh. Wala kang magawa. Wala. Diba? Ang laki ng problema nitong ek-ek na to. Ah, ano ba problema mo? Ha?
Alam mo, pag nagkagiyera dito sa Pilipinas, pag ginera tayo ng Pilipinas ng China na yan, wala tayong magagawa. Ay, buti nga may presidente nagmamalasakit kung paano ipaglaban yung ano eh. Ipaglaban yung karagatan ng Pilipinas, yung Ayungin Shoal na yan eh. Oh, magmula pa kay Duterte hanggang kay Marcos pinaglalaban eh. Ay, buti nga ginawa ni Duterte, nakipagkaibigan muna eh. Eh ngayon pinaglalaban na ni Marcos kasi sa atin naman talaga yung inaangkin ng China na yan eh. Di ba? Naiintindihan mo ba, ek, ek? Ek, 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 ek. Oh, eh, ito ang tanong. Ha? Ako naman ang sasagot. <laughs> Di ba? Pare, mamaya ka na, pare. Ako nang bahala diyan kasi kailangan ko kasi sagutin to si paring ano eh, Ponyo eh. Kasi paiba-iba yung mga sinasabi nito eh. Ha? <laughs> Ito, pag nagkagiyera ba ang Pilipinas at saka China? Oh, may panlaban ba tayo? Mananalo ba tayo? Wala. Hindi tayo mananalo, mga repa. Alam niyo ba yon? Aasa tayo sa ibang bansa. Sa Amerika, sa Australia, sa Japan. Eh, lahat naman ng mga bansa na yun, interesado na sa Pilipinas yan eh. Sa karagatan eh. Diba? Lalong-lalo na ngayon si Bongbong Marcos malapit sa Amerika. Nakita mo ngayon yung mga kalahati ng gobyerno niya, kalahati dilawan na eh. Kaya yung mga nasa loob ng kanyang gobyerno, yung mga nasa ano dyan, puro kalahati ng dilawan na. Balang araw niyan, ilalaglag ng mga Duterte niyan dahil sa sistema ng, eh, kita, pinapasok na nga nila yung ICC, di ba? Papapasukin na nila rito para imbestigahan yung mga, ano rito, mga namatay ng mga adik, namatay na mga pinatay na adik. Pero yung mga pinatay ng adik ng mga inosente, hindi na, eh, naku, ewan. Mabuti pa, paring Buloktoy, ikaw na lang <laughs> mag-ano rito, ikaw naman yung mag-ano rito, ikaw naman yung magkwento rito para ipaliwanag mo dito sa kay paring Ikik, eh, masyadong ano to eh. Di ba? Alam niyo mga pare, paring Monyo, pareng Ekek. Kanina pa kayo nag-uusap, wala akong naintindihan sa inyong dalawa. Puro kayo bangayan, pero wala kayong ano, wala kayong magandang usapan. Alam niyo pare, ito masasabi ko sa inyong dalawa ha. Ha? Lalong-lalo doon sa mga nanonood sa atin sa buong mundo. Ha? Eto ah. Kung ako sa presidente, kung ako ang gobyerno ngayon, pare, hindi tayo makikipaggiyera sa China, pare. Hindi naman natin kakayanin talaga ang China, pare, sa laking, alam nyo mga pare, ang China, pare, sila ang number one sa pinakamalaking sundalo sa buong mundo, mga pare. Sila ngayon ang pinakamaraming na-provide na mga nuclear power.
power, mga pare. Yung mga panggera na mga quality, mga malalaking ano nila, pare. Ang laki, pare, ng ano, development ng China pagdating sa mga panggera, pare. Diyos mio, Marimar. Naman. <clears throat> Alam niyo ba yun, mga pare? Alam niyo, kung ako lang nasa presidente ngayon, total, binobomba yung mga mangingisda natin. Sentido common lang, kung ako presidente, binobomba yung mga mangingisda natin. Yung mga barko natin, binobombahan ng mga tubig. Di natin alam, baka may mga tubig, may mga galing pa sa ano yun, sa, alam mo yung mga China, yung mga dugyot. <laughs> Dapat ang ginagawa ng presidente, pare, bumili tayo ng malaking barko. Di ba? Malaking barko. Yung hose nila ganito kalaki. Pag binobombahan nila yung ano, mga pare, pag binobombahan nila, pare, yung mga ano, yung barko ng China, ng Pilipinas, pare, oh. Wow, ang layo, pare. Halos 2 kilometro ang layo, abot na abot yung barko ng Pilipinas natin na bulinggit. Isipin mo yun. Kung ako sa presidente natin ngayon, mga repa, ha? Bumili tayo ng malaking malaking barko, tapos bumili tayo ng tubo na kasi laki ng yung tubong ano, mga repa. Kasi laki ng doble ang laki ng poste ng Meralco tubo, pare. Para pag gumanti tayo ng bomba, pare, mas matindi ang bomba natin, na lumubog yung barko nila. <laughs> Di ba, pare? Ang galing mo mag-isip, ano, pareng Buloktoy. Ang lupit mo. <laughs> Pwede. <laughs> Pwede, pare. Ang galing mo mag-isip, pare. Idol. <laughs> Ilang barko ba dapat, pareng Buloktoy, ang dapat i-provide ng ano, i-provide ng China? Di ba? Di ba dapat marami? Ha? <laughs> O talaga, pare, dapat talaga. <laughs> Dapat talaga, pare, marami para isang pag napuno ng tubig yung ano, yung barko, saka bombahin yung barko ng China, di ba? <laughs> Pare, ilang barko ba dapat ang i-provide ng presidente? Ha? Eh, mga pare, ganun lang kasimple. Punuin niyo ng barko yung karagatan ng Pilipinas. Di ba? Para hindi na makapasok yung barko ng China. No space. <laughs>